Alam mo ba na ito ang mga epekto ng paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C para sa mga posisyong punong barangay, miyembro ng Sangguniang Barangay, S K Chairperson o miyembro ng Sangguniang Kabataan patungkol sa October thirty, twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections? Ang sino mang may hawak na appointive na pampublikong opisina o posisyon, kabilang ang mga aktibong miyembro ng Armed Forces of the Philippines o A F P, at iba pang mga opisyal at empleyado sa mga korporasyong pagmamay-ari o kontrolado ng gobyerno ay ituturing na ipso facto na nagbitiw sa naturang posisyon at opisina at dapat lisanin ito simula sa oras at araw kung kailan naghain ng C O C ang aspirant. Ngunit ang sinumang humahawak ng elective na office o posisyon ay hindi ituturing na nagbitiw dito kahit pa naghain ng C O C para sa pareho o anumang iba pa na elective na opisina o posisyon. Anumang ipinagbabawal na gawain o pagliban ng gawain patungkol sa mga kandidato ay epektibo na, gaya ng premature campaigning at iba pa mula sa pagkakasumite ng Certificate of Candidacy. Para sa tama at karagdagang impormasyon, bisitahin ang opisyal na website ng COMELEC sa w w w dot comelec dot gov dot p h at iba pang official social media accounts nito.